No, no, wala ko.
Ah, thank you sir. Ari lang ko sa guwa sir. Ah.
One nineteen.
Si Chulo ma'am. Ay, ang ilang order ko ma'am, hindi siya available. Pero nagpadala ang ano ma'am, ang ang pick up copy ba. Ah, sila na lang kano ano. Sarado sila ma'am. Oh. Pero one nineteen na uh, bali si sir na lang kuno matimpla mo gipadala niya ma'am. Oh.
Ah, siya na lang matimpla.
Mm, amo kung di ba ang order ni sir is ah, ice cafe Kastila. Amo lang available nila ma'am kasi sarado pa sila ma'am, di sila ma-accept. Gitagaan ko sila mamatag na lang kuno kay sir.
Hmm. Siya na lang mo.
Mm, pero one nineteen niya po ma'am ang bayad. one nineteen. May piso pa ni ma'am.
Diyan lang gid. Diyan lang gid sir ah.
<laughs> Ma'am, ari ma'am. <laughs> Sorry ma'am. <laughs> Ang kape ma'am. Sige ma'am, inyo na lang ma'am. Kape na. <laughs> Vlogger ko ma'am.
Ayan na.